Good morning!
Nakabihis tayo ngayon.
Good.
May lakad kasi ako ngayon. Isa sa pinaka-importanteng araw isang makabuluhan para sa akin tong taon na to.
Ngayong 2024,
Ayan. Makata tayo eh. No? Pupunta ako ng immigration dahil ngayon yung releasing ng TRC or Temporary Residential Card ko dito sa Poland after 4 years. All goods. At syempre, may kasama tayo. Bago naming kaplat na dumating lang kahapon, galing sa third country. Sama natin siya sa vlog natin.
All goods.
Hintay ko na lang si Jan. By the way, Jan nga pala, natin siya sa vlog.
Kaya isama yung bago
Samahan natin siya sa journey niya dito sa Keep it up.
All goods.
Bang! Si Jan, yan, kasama ko na si Jan ngayon. Yan, all goods. Yan. Sasamahan niya ako, sasamahan ko rin siya. Magsasamahan kami. Bago lang siya rito sa Poland. As in, bagong-bago. Kumbaga, virgin pa. <laughs> Kararating niya lang kahapon. Mga gusto mo shoutout, oh? Pamilya mo. Shoutout mo sa pamilya mo sa Pilipinas.
Shoutout po sa pamilya ko sa Pilipinas.
Ano, di ba? <laughs> Sa Cebu. Ayan.
Let's go sa go!
Hindi na nga gaano malamig eh. Sasamahan ko siya bumili ng bus card, bumili ng bigas, at itour na rin dito sa lugar na malapit sa amin, dito sa Warsaw mismo. Samahan nyo kami sa journey namin ngayong araw. Sa 1. Kailangan mag-start dyan? Sa 1, no? Oh, sakto. Sa 1 mag-start siya. Lamig ah. Hindi ka nilalamig dyan? Sakto lang yung jacket mo. Oh. Sa akin, mas manipis pa eh. Halatang ano na eh, pa-summer na. Mas okay na to kaysa mainit to. Pero pag malamig, isusumpa mo yung malamig. <laughs> Sasabihin mo, ayaw mo na ng lamig. Unang taon ko rito, alam mo yung snow, di ba, bumabagsak yun. Di ba may snow dyan sa dahon? Dinilaan ko pa yun eh. Oo, sa totoo lang, dinilaan ko pa yun.
Anong lasa nun?
Parang kumain ka rin ng ice din.
Ice lang. <laughs> Yung ice dito, pre, gaano kakapal pag kunyari dito?
Pag sa mga countryside, minsan hanggang dito. Pag dito sa city, hanggang ano lang, talampakan lang.
Hindi ko lang masabi dito.
Mas makakapal ang mga snow sa countryside, par. Kaysa dito, sa city.
Ano ba yung malalayong lugar?
Probinsya na yun.
Mga probinsya, no?
Mga 2 hours, 3 hours from here, mga ganun. 6 hours from Warsaw, ganun. Kaya, mas okay na yung lamig dito kaysa sa mga countryside. Nandito na kami. Subukan natin siyang i-vlog sa loob kung sakasakali. Para makita niyo yung loob ng immigration. Sakto, bukas na yan. Kasi 8:30 na eh. Ayun oh. Yung mga ano. Nakatenga lang. Ang ganda-ganda oh.
Kaysa
Tayo, tawid tayo rito.
Pasunod dito, no? Yung dapat kung kailan siya magtatawid, tsaka kakatawid.
Ha? Oo. Hindi ka pwedeng ano, mag jaywalking.
Jaywalking pala dito.
Oo, may mga jaywalking din naman dito kaso pag nahuli ka, penalty ka. Basta wag mag jaywalking kung saan saan. Ito yung labas ng immigration dito sa Warsaw. Maraming branch naman tong immigration. Kaya subukan natin mag-vlog sa loob. Ito yung kami sa loob. Ito na, subukan natin pumila. Kasi mag-aalas 9 na rin naman eh. Sana pwede. Sana meron na. All goods na to. Ito na. Ito na. Number 11. Check natin kung may tao na. Wala pa yata. Wala pang tao eh. Mamaya pa yung tao. Tambay muna. Ayan. Ang daming tao. All goods. Ayan. Ayan, waiting. Waiting sa TRC. Waiting sa Karta Pobytu. Ayan. Ito yung ipapakita ko sa kanila para i-release yung card ko. Wala pa rin yung tao sa loob ng counter eh. Ayun sa loob ng counter kaya waiting pa rin kami ni ano, ni Jan. Dumadami na yung tao. Video roll natin, video roll lang natin. Diba? Kadaming tao eh. All goods. Yung tao dun sa may counter. Kaya hindi ko pa siya pwedeng pasukin. Maaga pa naman kasi, alas 9, alas 9 pa talaga schedule ko. Wala pang tao eh. Sa wakas. Dito na sa loob. Sana pwede. Pwede tayo mag-record. Ayun, all goods. Okay na, meron na tayo. Kitang-kita na yung mukha ko. After 4 years, all goods. Pwede nang umuwi. <laughs> Umuwi ng Pilipinas, magbakasyon. Happy na, happy na. Yung name ko nasa system na nila. Saan na tayo? Sa ano na tayo? Sa sentrum na tayo par. All goods. Oh, kitang-kita kanyo na yung mukha ko. Labasan na. Ayun.
Mabilis lang ano nila, no? Process nila, no?
Mabagal nga yun sa amin eh. Hindi, mabilis na yun.
5 years na.
3 years siya. Ano? Ano? Ilang years daw yun sa kanya? 2 years and 6 months. Si Kabayan nakakuha ng 2 years and 6 months. Yun, finally, nakuha ko na rin yung TRC ko. At hopefully next year, pwede na tayo magbakasyon.
Kaya happy na. Hindi na tayo mangangamba. Yung name ko nasa system na ng Poland. Kabayan to. Kabayan? Ay, hindi. Hindi pala kabayan. Kabayo. <laughs> Tara, doon tayo sumakay. Tawid tayo doon. Pero bawal yata tumawid. Ah, pwede. Pwede doon. Tara. Doon tayo. Bili tayo ng ticket. Yan. Dito para, pindutin mo lang yan. English. Yan. Tapos, itong pipiliin mo, isa. Tapos, 75 minutes. Tapos, yes, continue. Tapos, card. Okay na yan. Ito, pag bumili ka rito ng bus card, hindi mo na siya ibabalik din doon.
Ah, hindi na.
Kasi dito ka bumili.
Ah, ganun.
Yan.
Sa labas lang.
Ah, pag sa labas lang. Ayan na. Ito na yung ticket niya. All goods. Ah. Hawakan mo na yan, par. Yun. Kabababa lang. Yun. Samahan natin si Tropa sa Western. Sakay ulit tayo, par. Tapos baba tayo.
Oo.
Doon tayo sa kabila, sa may Western doon.
Ano ba kasi? Hindi ko alam.
Tapos doon ka na rin bumili ng bus card.
Meron din doon.
Ah. Kala ko kasi, ewan ko lang kung merong Western sa loob nito eh. Pero alam ko, pagkakalam ko wala eh. Doon lang yung pinaka main talaga ng Western eh. Ay, tama, meron nga pala dito. Subukan natin kung meron dyan. Para wait lang. May coins yata ako dito. Bigay mo pa.
Ano to?
Bigay mo sa matanda.
Doon sa
Oo. Tara. Tayo par. Ha? 4 slot yun.
Ano yan?
Mga, ewan ko kung ano lahi. Alam ko, local. Or, hindi, ibang lahi din. Maawain kasi ako pagdating sa mga ganun. Pero hindi ko pinapakita yun sa mga content ko. Hindi mo kailangan ipakita yung mga ganun sa social ano. Subukan natin dito par kung pwede. Ayan. Ito yung central station par. Oo, dito yung train goods.
Ano ang pulis ng ano ko?
Na.
Thank you, yung gano'n.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you, yeah. Thank you, yeah. Parang ganon. Ayun, Western nga to ito.
Yung sorry.
Ah, ano nga yung sorry nila?
Basic. Pwede mo naman i-search sa Google, di ba?
Oo.
Makita mo naman. Ano.
Mm. Hindi ko kasi pinag-aaralan talaga pare. Kasi sa trabaho namin, English din eh.
Western tayo, sa Western. Ito, Western, no? Western Union pala. Meron pala dito. Samahan natin si Tropa sa Western. All goods. Ito para yung mga train. Ayan. Silipin mo. Silipin mo. Oh, ito yung main. Pag pupunta ka ng iba't ibang country.
Ah, okay yan.
Oh, dito ang main. Punta ka ng Belgium, punta ka ng Paris, punta ka ng France, Denmark, dito lahat.
Ito pagpunta
Yung iba dito pumupunta, travel, punta ng Netherlands, na kasama si Peter Pan. <laughs> Labas mo na lang yung passport mo, par. Dito na lang tayo pumunta kasi mas malapit. Sakto, bili ka na rin ng bus card mo dito. Tapos after ng bus card mo, mag-grocery ka.
Oo.
Ah, grocery. Okay na, all goods. All goods. Ano, mukhang masarap lang yan, pero hindi masarap yan. <laughs>
Mahal pa po. Mahal, no?
Hindi masarap yung pagkain, yung cake dito.
Ganon?
Hindi masyado masarap. Nilait eh, no? Ang sama ko eh, no? <laughs> Alam mo, masarap pa yung cake na Middle East, sa totoo lang.
Ganon?
Sa totoo lang. Mukha lang masasarap yung tignan. Pero may masarap din naman dito. <laughs> Nilait. <laughs>
Parang pera nila dito, no? Parang pera ng Saudi, no? Kasi malaki ba?
Paliit palaki. Hindi, may purpose kasi yung pera. May purpose kasi yung maliit na pera. Papalaki para, alam mo para saan? Para sa mga bulag.
Ganon.
Oo.
Oo, para malaman nila, no, kung ano.
Para malaman nila kung magkano yung ano, yung hawak naman.
Magkano. Tama. Galing mo.
<laughs> Saan ba tayo? Dito tayo sa taas. Dito tayo bibili.
Ito ka na ng Paris, pre.
Ayoko. <laughs> Sa kanan yan. Card, dito tayo. Sa may bilihan ng bus card dito. Una. Saan ba yung bilihan nandito? Para wala masyadong ano, pila. Ito par, dito tayo. Ayun yun oh. Yan.
Ang gusto ko dito eh. Yan.
Yan, number 6. Para kitang-kita yung Warsaw. Ayan, all goods. Ayan. Pili ka lang dyan ng kulay. Ayan. Yan. Alright. Okay. Thank you. Have a nice day. Bye. Yan. Pag kunwari, magta-travel ka, punta ka ng Belgium, punta ka ng Paris. Yan. Tingnan mo lang dyan. Ha? Para pag nag-travel ka, par, alam mo na kung saan ka pupunta, no? <laughs> Pero saka na, pag may TRC ka na, par. <laughs>
Oo, bago pala. Kahapon wala akong dumating. Tapos, travel na agad.
Siyempre, yun naman ang hinahangad ng mga tao.
Oo, yung iba, yung, eh ako, iba ko eh.
<laughs> Hindi, joke lang.
Trabaho.
Siyempre, trabaho mo nga.
Trabaho muna.
Ano, saan na tayo par ngayon?
Grocery.
Grocery? Ah, doon lang tayo malapit sa atin.
Malapit lang sa atin.
Ah, ano, uwi na ba tayo?
Ito.
O, mamasyal ka muna sa mall. Tara, mamasyal tayo muna sa mall. Maaga pa eh.
Umaga.
Ah, pasyal tayo sa mall.
Umaga pa yun. Sa maaga tayo malis eh.
Maganda na yung maaga kaysa late na par. Very good.
Nakuha na ako eh.
At least nakahawak ka na ng card na par. <laughs>
Na may bus.
Okay na. Ito yung tinatawag na Zloty Tarasy rito, par. Ito yung sinasabi ko sa'yo, par. Pwede mong i-top up yung load, yung card mo rito pag ano na, pag nag-expire na.
Oo.
Ito, insert mo lang dyan. Yan. Tapos, bahala ka nang pipindot-pindot, ganun. May English naman yan eh. Oh, ayan oh. English.
Eh, ganun mo lang yun.
Dito, ayan. Para wala kang hassle.
Oo.
Okay, tara, par, dito na tayo.
Ano?
Ang panghi naman dun, may umiihi siguro dun.
Ha?
May umiihi siguro dun. Kapanghi!
Sige lang.
All goods. Saan ba kami? Nasa Zloty Tarasy kami.
Oo, may kasi iba doon. Kasi sa atin may iba-ibang bus.
Gala-gala muna kami. Titingin-tingin lang kung ano yung pwedeng makita. Pasyal natin si tropa si Jan, no par. Ayan. Oh, bili tayo ng bola. Magbabasketball ka?
Malata bule, oh.
Hindi, ibig sabihin nagbabasketball ka nga. Kasi plano namin magbasketball kami.
Nanibago kasi ako.
Nanibago ka lang par kasi nga eh alam mo naman sa Middle East, di ba?
Yung pera, no.
Yung pera at saka yung tax kasi maliit.
Pero makita ko yung presyo, parang isang sahod ko lang. Kaya 200, yun nga 200, isang sahod ko lang yan eh.
<laughs> Ano yun par?
Parang nanibago ako ba? Kunti lang yung mga Pilipino dito, no? Nagtatrabaho sa mga ano, no?
Wala.
Parang wala akong nakikita na ano.
Wala akong makikita masyadong katrabaho rito sa mall na Pilipino. Hindi ka tulad sa Middle East.
Bakit? Bakit, pre?
Nagsisialisan nga sila. Iniwanan ko pa yung kasama ko. Nag-CR kasi ako eh. Kaya, ano par? May nakita ka?
Tingnan ko lang, magkano presyo?
Headset nakita mo?
400.
Ah. Ano, napamura ka sa mura? <laughs> Ito, mapapamura ka sa mahal eh, no?
Oo nga. Di parehas lang ata, pre.
Parehas lang ba? Hindi, par.
Di ba? Di ba sa Saudi, ano, ganun din yung mga presyo.
Mm. Mm.
Mga 100-100 din. 1,000, di ba?
Ako sa mahal eh. <laughs>
Tara, okay na.
Okay na, par. Tara. Bounce na tayo, bounce na tayo. <laughs> Thank you. <laughs> Have a nice day. <laughs> Talagang lumalapit pa rito eh, no? Ito par, yung sinasabi ko sa yung legal yung ano.
Nasaan?
Ay, ano.
Ah, yan.
Oo. Diba?
Magkano kaya yung vape nila? Nag-vape din ako.
Nagbe-vape ka ba? <laughs> Ayan, yung mga ano niya, liquid.
Hindi ko gusto yan. Gusto ko yung disposable.
Disposable?
O yung...
Hindi ko lang alam. Meron dito disposable, par. Tanong ka.
Hindi, tingin lang.
Tingin ka. Tara, tawid na bilis. <laughs> Habang nakago pa. Tayo sumakay.
All goods. Ang ganda na nangyari ngayong araw ah. Uwian na.